Ayun, nandun ang Binondo Intramuros Bridge at Jones Bridge. Escolta Station ng Pasig River Ferry. Ayan. Phase 1 at yan. Next phase. Medyo lumaktaw yung ano, yung mga pilote, mga poste. Ayan, oh. Wala doon, oh, mga pilote. Sa pagdudugtungan. Andito pa, oh. Ayan, sa ano na tayo, Escolta. Ayan. Ganda rin ito, Regina Building. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nasa ano tayo, sa Liwasang Bonifacio. Ayan. Update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan, rebulto ni Andres Bonifacio. Ayun. Dito yung lagi merong mga street dwellers. Ayan. May mga ano pa kasi dito eh, mga malawak na open space. Magkabila. Parang ano siya, parke. Magkabila yan mga kabayan. Doon pa, kabila pa. Ayan. Ang dumi na nitong ano, yung tubig. Ayan, hindi gumagana ngayon yung fountain. Ayan. Magiging ano na rin yan, labahan. Ayan. Diyan din naglalaro yung mga ano eh, mga bata. Naliligo. Ayan. Harapan pa ng ano, ng Manila Post Office. Ayan. Dito napunta yung mga ano, no, mga homeless.
Nagkaganito to. So, bike parking to, naging ano na, naging <laughs> sampayan na. Oh. Pabayaan na tong ano, no? Liwasang Bonifacio. Kulay pink pala yung ano doon, no? Pintura. Ayan. Saka yun, kulay pink din. Yan, pink. Napakaganda, no? Ng Manila Post Office. Ayan. Wala pa tayong balita kung kailan uli mare-restore ang Manila Post Office. Ayan. Pupuntahan natin MacArthur Bridge. Ayun. Wala naman mga nakatambay sa loob ng ano lang siya eh. Parang ayan, maliit lang na parke. Bakanteng lote, space, mga puno. Ayan. At may nakikita pa akong ano dito, yung mga nakatambay. Ayan. Ayun, si General Douglas MacArthur. Ito pa rin yung graffiti. Ayun. Nahakot na yung ano dito, yung mga basura. Dito meron pa. Medyo mapanghe. Dami mga ano sa Maynila, no? Mga homeless. Ang i-update natin. Ayan. Dito yung next phase ng Pasig River Esplanade. Mga ano to, mga bunker. Yung bahay ng mga gumagawa. Ayan. Wow. Umpisa na dito. Lumulundoy na yung ano dito, yung tulay. Ayan o. Malubog na. At ayun na. Ginagawa ang next phase ng Pasig River Esplanade. Phase 4.
Ilan na to, mga ano na to, apat na pilote na. Pero hindi pa talaga siya naka ano eh, nakabaon. Ayan. Wala. Ayan. Tapos lumiko dito. Ang daming mga basura. Meron talagang ano no, mga nananadya talagang magtapon ng mga basura. Ayan. Talagang kailangan mailipat yung mga bahay sa Gedli, sa mga river banks. Ayun, dumaan. Ayan, dumampla sa Yuchengco. Ayan, sa kabila rin magkakaroon din ng Pasig River Esplanade. Ang lawak dito. Medyo magulo patingnan. Ayan. Meron pala ang ano doon, no? Riverside Drive dati. Galing ng Quezon Bridge. Ayan, lumsod dito sa ilalim ng MacArthur Bridge. Ayan. At ayan, pati pa to ng Riverside Drive. Kalsada pala yan dati. Ayan. Ayun na. Bayan, nag-uumpisa na. Ito na. Ang tagal din bago nag-umpisa uli. Ayan. Ayan ang dadaanan. Sakali magkaroon na ano dito ng hagdan papunta sa Esplanade. Wala na halos mga water hyacinths. Ayan. Mga ano na lang talaga, mga basura. Ayan, ang view ng Escolta.
Meron mga nagdadaang 3 train set saka 4 train set. Punta yan ng Carriedo Station. Medyo lumaktaw yung ano, yung mga pilote, mga poste. Ayan, oh. Wala doon, oh, mga pilote. Sa pagdudugtungan. Andito pa, oh. Ayan. Doon sila nag-umpisa. Ayan. Ayan, oh, ang ruta. Next phase ng Pasig River Esplanade. Ayan. Medyo malapit na sa MacArthur Bridge. Ayan. Wala na pala yung mga ano nito, mga ilaw. Ayan, oh. Ito, dinugas. Grabe. Yun na pala mga ano, mga natitirang mga ilaw. Ayan. Dito lang tayo nakakita ng may construction ng Pasig River Esplanade. Doon sa papuntang Delpan Bridge, wala pa. Dahil meron pa mga ano doon, kailangan i-relocate ang mga bahay. Saka doon wala rin gumagawa. Ayan, papunta ng Lawton. At Quezon Bridge, Arroceros Forest Park at Ayala Bridge. Ayan, wala pa mga ano doon, ginagawa doon. Ayan. Nasa side na tayo ng Santa Cruz. Meron mga basura dito. Pero wala nang naiipon mga water hyacinth. Ang dami dati dito. Ayan. May naiipon. At meron pang natitira mga open parking. Ito eskwelahan. Yapi. Aka Universidad de Manila. Ayan. Medyo luma na siya, oh.
Wala ako nakikitang ano eh, lumalabas saka pumapasok dyan. Mostly ilalim. Hindi pa maganda sa ilalim dyan, mga kabayan. Kaya yung pwede oh, na mag-park. Ayan. Magandang Quiapo na to. Lalong gaganda ang Maynila, no? Kung maayos pa yung mga ibang lugar. Ayun. Pinakaunang Plaza Fair. Ganda dito. Ayan. Ayun. Dito yung ano doon, LRT1. Ayun na ang istasyon ng Carriedo. Plaza Lacson. Ayan. Sa ano na tayo, Escolta. Ayan. Ganda rin ito, Regina Building. Ayan. Ayan. Yung mga ano nga lang, mga spaghetti wires. Ayan. Ito na yung likuran ng Roman Santos Building. Ayan. Luma na siya. Ayan. Ano na siya, ano? Abandonado na, no? Ayan. Ayan, thank you for watching po ulit, mga kabayan. Ayan, Carriedo Fountain. Ang gulo ng ano na to, itong area na to. Ayan. Grabe, dami mga sasakyan.